Hello sa inyong lahat. Ito, nagpi-prepare na naman ako ng aking gagawing salad or ensalada na walang mayonnaise. Siyempre, ang bida sa aking gagawin ay ang aking laking pasasalamat sa pansit-pansitan na itong pansit-pansitang ito ay bigay sa akin o inuwi sa akin ng aking classmate na kaibigan si Susie na galing pa sa Batangas at laking pasasalamat ko. At yan nga, tinatanggalan ko nga ito ngayon ng ugat at para ilagay sa aking gagawing ensalada na fruits and vegetable salad na rin. Pero wala akong nilalagay na mayonnaise. Solid lang talaga na kung ano yung tamis ng prutas. Yan ang pinaka mampalasa niya dito sa aking hinihimay na pansit-pansitan. Ito nga palang pansit-pansitan ang nakapagpagaling sa aking mga paang namaga at kumikirot. So magbuhat nung ako'y kumain nito, lagi ako nag-iensalada at gumagawa rin ng tsaa. Kaya very thankful ako at napayuhan ako ng aking anak na panganay na kumain ng pansit-pansitan. So talagang very blessing talaga sa akin dahil sobrang sakit na, ilang halos dalawang buwan sumakit ang aking paa at namaga. At kaya itong pansit-pansitan ay pinagtsatsagaan ko, buti na lang at maraming nagbibigay sa akin. So itong aking ginagawa ngayon ay bali hindi ko naman ito ilalahat-lahat. Ngayon lahat na lulutuin o gagawin. Itong iba nito ay ilalagay ko sa ref para naman ako may makain pa sa susunod na mga araw. Kaya sabi ko talagang kumbaga sa ano, sampalataya rin ako rito dahil talaga magbuhat nung kumain ako nito ay nawala na yung kirot ng pako, nawala na yung pamamaga dahil nga mataas ang aking creatinine at saka may UTI ako. So, hahaluan ko rin ito ng carrots, naglaga ako ng konti. So ito na yung pansit-pansitan, nabanlian ko na siya kaya dinidrain ko ng ganyan. Yung kumukulong tubig talaga. Tapos ito naman yung pinipare ko nga lettuce, hugas na rin yan, na ready to eat na rin yan. At ilalagay ko na itong ating pansit-pansitan naman talaga sobrang very thankful talaga ako dyan. So ito na, lalagay ko na siya dyan sa ibabaw. Yan, para naman mapagsama-sama ko na ang mga sahog ng aking gagawing ensalada or salad na kakainin ko ngayong maghapon. At heto na nga, inilagay ko na rin ang carrots na aking pinakulaan ng konti. Kasi hindi naman pwedeng kainin ng hilaw dahil <laughs> hindi ko kayang kainin ng hilaw, matigas. So pinalambutan ko ng konti at of course, heto na, hinihiwa ko na nga ang pipino. Yan, hinihiwa ko ngayon. So Hindi ko na siya tinanggalan ng buto. Okay na yan dahil mura naman eh. Maganda naman. Bali, ang pipino kong nilagay halos kalahati lang. Hindi ko naman kayang kainin yung isang buong pipino. Kaya kalahati lang ng pipinong, yung small size lang. Tsaka itong kamatis, eh, isa lang din kamatis ang aking ilalagay dahil hindi ko rin kaya pag maraming kamatis. Importante din kasi may kamatis, malaki din ang nakukuha nating vitamin sa kamatis. So, pinagtsatsagaan ko at wala yang buto, tinatanggalan ko ng buto ang kamatis. At eto rin, meron din akong isang saging na latundan, sinama ko na rin yan. Yan ang bali nagpapatamis ng aking ginagawang ensalada, mga prutas at ang itong papaya. At yan, nakita nyo naman, oh, dalawang slice lang ng papaya ang sinama ko, hindi buong papaya. So ito lang ay napaka-importante na sa aking ginagawa ngayon dahil sa maraming bawal. So nagtsatsaga akong kumain ng prutas at gulay. So heto na, yari na at nahiwa ko na silang lahat. At isasama ko na dito sa aking unang ginawang tatlong sahog, ang lettuce, pansit-pansitan at saka ang carrots. Shoutout nga po pala sa lahat ng aking may BFF family. Sana mapanood nyo nito. At ito naman ay akin lang naman tong imbento para sa sarili ko. Kung gusto nyo, pick upin nyo. At saka lahat po ng mga sumusubaybay ng aking YouTube channel. Shoutout to all at ganun din sa aking mga kaibigan. Lahat na po ng aking tumutulong sa akin para tumaas ang aking channel. Ngayon po almost 20K na, mahigit na, magto 21K na ang aking saging. So ito na nga at pinaghalo-halo ko na sila. Wala akong nilagay na mayonnaise dyan, kundi yung papaya lang talaga at saging ang magpapatamis dyan. So sanay na rin akong kumain ng ganitong klase dahil kailangan ko. <laughs> Medyo pagka kasi halimbawa natira ko yan at kung kalahati lang ang nakain ko, ibine-blender ko naman yan at ginagawa kong juice lahat sila. So thank you very much. See you on my next vlog. Bye bye.